Ayan o guys, pauwi na naman kami. Kahapon nagdala, ay hindi ako nagdala ng payong. Hindi umulan. Ay, baliktad. <laughs> Kahapon wala akong payong. Hindi ako nagdala ng payong kahapon. Tapos umulan. Ngayon may payong ako kasi nabahala ako kahapon. Baka maulit ngayon. Hindi naman umulan. So, anong gagawin natin ngayon? Basta ganun na lang. Ayan o guys, nakasurvive na naman kami ng isang buwan. Today is sahod. Pero parang umaambon na.
Bukas pa si ate pupunta.
Bukas pa? Bukas pa. <laughs> Bukas pa daw pupunta sa ate guys. Wala nang pera si Papa J. <laughs> Yan yung aming mahiwagang gate na parating nagsasara. Ayan, wala kasi kaming P P eh. Kaya antay-antay lang kami. Ganito lang yung buhay namin. Buhay, buhay manggagawa sa Taiwan. Dumadaan guys, inaantay namin na may dumaan para ano, makauwi na rin kami. Yan yung parating problema namin dito. Ay, yung boss mo oh. Magbabay ka sa boss mo para bigyan ka ng maraming O T. Sabihin mo, ha?
Wala mo ng O T dyan eh. Hindi mo naman O T sa kanya eh.
Ay, wala ka palang O T sa kanya eh. Kaya pareho kayong walang O T dun eh. Kaya, <laughs> hindi ka pala sa B B may O T.
Hindi na kami O T sa B B eh.
Ayun, sabihin mo, ate girl, pwede bang pa-open ng gate, sabihin mo. Ay, parang naintindihan.
Ay, may dadaan.
Parang naintindihan. Ayan no guys, may daraan na. Ayan, makakadaan na rin kami. Kasi pag nag-open na yan, syempre, makakadaan na kami. Yung mga dumadaan kasi dyan guys, yung mga nagre-rent dito sa bahay na, ay sa building na yun, oh. Pero dahil wala kaming, hindi naman kami nagyan nagre-rent, eh syempre wala kaming P P. Kaya ganun lang. Kaya ngayon, naglalakad kami. At ang problema,
Kaya ito nga pala yung bagong paggawa ng ano, kapatid ni Tito Romeo.
hindi, hindi na bago yan, luma na yan. Na, mas nauna yan.
Alam mo na ba? Hindi, ngayon yung gawa ni, ng kapatid ni Tito Romeo.
Mga magagandang bahay dito sa Taiwan. Mga bahay. Baka sabihin nag-ano tayo. Nag, nagmamasid tayo ng aakyatin. Ayan, yung bahay pa na yan, oh, maganda pa yan, yung nasa kabila.
Ito ang mabilis ginawa. Tatlong buwan lang ata ginawa yan. Mas solido pa yan.
Maliit lang kasi.
Solido. One, two, three, four. Apat din na palapag. Yung mga bahay kasi dito guys, eh pataas. Kasi nga maliit lang yung space. Hindi ganong kalawak yung mga lupain dito. Kaya yung mga bahay talaga dito is pataas. Pataas, pataas. Ah, lumalaki na yung katawan ni Papa J, oh. Biruin mo yan, araw-araw na nag-workout. Magbo-ball star na yan. Ayan. Maghahanap nga kami ng ma-apply na club dito eh. Magsasayaw na kami. Kahit mga ano lang, mga five hundred N T kada sayaw, pwede na yun. <laughs> five hundred N T. Eh bakit ka ba kasi nag, ano, nag-workout? Ano ang motivation mo sa buhay?
Bago umuwi ng Pilipinas, ang kinakatawan.
Ah.
Nagbabakasyon ako September eh.
Ah, so kailangan mo magpakondisyon. So, uuwi daw kasi si Papa J ng September, guys. Kaya kailangan niyang magpa, ano, magpakondisyon.
Si Dexter uwi din daw siya eh. Kaya sabi niya, kasi hindi naman siya pa-kondisyon.
Ha? Pauwi siya?
Si Dexter, sabi niya dati, mag-uwi siya ng Pilipinas, babaano daw siya kondisyon.
Ah.
Hindi naman ginawa, natulog na natulog sa kama.
Ah, hindi naman ako pa. Kaya nga, nagpakondisyon, nagpalaki ng katawan.
<laughs> Nagpalaki ng tiyan.
Kaya laking-laki yung katawan niya nung umuwi siya.
<laughs>
Ayan.
Kaya uwi ako ng bakasyon September, kaya papano ko lang katawan. Hindi mo order ang in-order mo?
Nagpapakondisyon. Kasi ano guys, gagawa pa sila ng ano, ng bunso. Ta- gagawa pa sila ng ano, panibagong bunso. Hahabol pa daw si Papa J, kaya kailangan niya magpakondisyon. Oh yeah! Siyempre, malapit na kami sa aming dormitory. Ayan, magandang panahon ngayon.
Kailangan siguro nito yung ano.
Ano?
Yung ano na yun.
Hindi ka nakita? Dito! Baka iba yan. Hindi naman. Ayan, kung gusto nyo palang mag-inquire, kung gusto nyo bumili ng bahay dito sila kila Uncle Romeo, pwede nyo kaming kausapin guys. Ayan, tinitignan ako ng mga nagiinom-inom dito. Lakas kasi ng boses ko eh. Ayan, alam nyo ba guys, yung mga nagiinom-inom na yan, eh, gabi-gabi sila dyan. Kung hindi nyo na itatanong talaga. Yan na yung buhay nila araw-araw. Ah,
Ha? Kanin.
啊？早上八点啊，到晚上八点。
啊对，
Patian, tao patian.
八点钟到八点。
Ayan, tinatanong kung ilang oras yung pasok ni Jeff. Kaya sabihin mo sana na ano, twenty-four oras, twenty-four seven. Hindi na kami nagpapahinga.
Hindi natulog ang balita.
Ayan, yung bahay nila Uncle Romeo. Guys, kung gusto nyong bumili ng bahay dito sa Taiwan, gusto nyo kaming maging kapitbahay, ayan, magtanong lang kayo sa amin. Nasa sampung milyon ang isang unit. Ayan, one, two, three, four, apat na palabag din yan. Kasama yung rooftop. At ito yung aming dormitory. Ayan. Mag-workout na naman si Papa J, syempre. At yung aking plini-playback. Guys, si Papa J. Uh, may bisita ka. Ni hao.
Say hi.
没有讲你好。
胖胖啊，胖胖不好看啊！
对呀，
可以啊，那个是很很帅呢哦，帅makmak哦。
啊，胖胖你看，啊，胖胖啊不好看啊！<laughs> 厨房啊，
还没，明年一样。
啊，
没有啦，因为要回去菲律宾。
嗯，
等一下，如果那个老婆哦，好帅呀，可以，对呀，对对。
那哎，他看小哎，
啊，哎呀，yan yung best friend ni
他们都没有加班啊。
Yola.
你加班怎么这么早回来？
八点到八点吗？
八点了吗？
对呀，八点了。
我又不不不没有看没有看手表，看你运动没有哈没有用啊，要打炮才有用<laughs> 啊，要打炮才有用啊，那个没有
你你不知道几点了？
我去菲律宾打包啊。
用啊。回去呀，回去呀，还几年？
对，九月九月我我去菲律宾。
嗯，还几年回去？
Ay, nakipagbiruan
九月啊，九 月
啊？
yung check ko ah.
九月我去菲律宾。
Haso Joye.
我说台湾还有几年要回去菲律宾？
还有三年呢。
还有三年啊！当然你老婆跟人家跑了，没有老婆了。
哎呀，应该
当然你你有没有有没有回去？
没有啊，
啊？
没有回去六年了。
八今年啊，八年啊，今年没有回去啊。
你你你来台湾几年啊？
对，今年我没有去菲律宾啊。
啊？
今年啊，今年。
几年？
今年今年没有回去菲律宾。
对，今年我没有去菲律宾。
啊，当然你老婆跟人家跑了，没有老婆
<laughs>
Teka, antalin siya, antalin siya, 回去菲律宾打包多多了。
了，当然没有老婆了，
我去菲律宾九月，今年
有啊。
完蛋了啊！
今年啊，我我九月我去。
今年今年要回去菲律宾，放假，放假回去菲律宾打炮打打，
对，今年啊九月。
打包，对呀，打包，打包一个月，一个月，一个月。
<laughs> 打炮的，哎，打打打一个回来啊，这样这这样的啊。
对呀，等一下，种种了都在。
等一下，那个要讲那个老大是不可以上班了，因为动作了。
啊，那你打包打包了，脚脚软下去了。
对呀，可以啦，打包，打包每件每件，对不对？
啊，干脆不要回去了，不要回去了，不要回去，打包脚脚软软。
Ayan, nakikipagbiruan guys yung aming best friend. Ayan, si Choco, Choco Tay, Gutsog. Ah, nabang nag-exercise si Papa J. Ayan yung ano, kinaka-adik-adikan ni Papa J na pinapakinggan. Pinuno, mga istoryang kababalaghan. Horror story. Ayan. Ito yung parati kong sinasabi sa inyo. Ayan, kahit gaano ka kapositibo sa buhay, makakaramdam at makakaramdam ka talaga ng pagod. Grabe, isang buwan na naman talaga yung nakalipas. No, akala mo hindi na kami makakasurvive, guys. Today is sahod. Ayan, pagpaplanuhan na naman namin kung paano yung sahod. Ayan, lalo pa talaga ngayon, eh, wala naman talaga kaming overtime. Yun yung mahirap kasi talaga ngayon. Grabe! Lord, pero nagpapasalamat pa rin kami sa Diyos. Dahil kahit papaano, damang-dama ko na hindi niya kami pinapabayaan. Kaya laban lang tayo. Maraming maraming salamat pala guys sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dito sa aking YouTube channel. Ayan, shout out ko na rin yung aking mga kaibigan dyan na patuloy na nanunood. Ayan, sa aking mga YouTube. Ayan, kay Kabsat Josie Abanrona. Ayan, maraming maraming salamat sa pagtulong mo sa akin. At saka sa iba na rin. Ayan, na mga kasama ko sa Ilocandia. Sa Ilocandia team. Lahat-lahat kayo. Uh, hindi ko na kayo maisa-isa guys. Pero maraming maraming salamat talaga. Lahat-lahat sa inyo. Sa inyong lahat. Grabe, wala akong masabi talaga. Maraming maraming salamat sa inyong mga tulong. Ayan, naka three thousand watch hour na ako. Kaya sana uh, samahan nyo ako hanggang matapos, hanggang ma-monetize ako at hanggang ano, hanggang sa dulo ng walang hanggan. <laughs> Hanggang sa mga susunod na araw, bahagi kayo ng aking buhay vlogging. Kaya maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ayan.
Siyempre, sa aking family, sa aking mga kapatid na sobrang supportive sa aking vlogging, uh, vlogging career, digital creator, paano mo patawagin dyan, ayan, kahit anong man sabihin mo dyan dito sa social media. Kaya maraming maraming salamat naman sa tiwala na ibinibigay nyo sa akin at sa suporta. Yan lamang guys, syempre, it's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito. Bye-bye!